What if ride tayo? Sagot mo na ang gas. Sagot ko na ang lugar. Tapos magbaon na lang tayo ng pagkain. G ka ba? Ang mo, Ang, <laughs> ang <galing. Ayod> ba? <laughs> <laughs> wow. hindi hmm. nalang tayo kakain saka kutsara hindi hmm. na ako plastic wala na wala na ang na parang napo pa yung lakad ni madam <laughs> Talong lumakas. Oh! Yeah, boy. Wow. Ganda naman ng decision. Pasensyen kasi ng message habang magsisi-CR <laughs> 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 ah, bambayin yung motor. Oh. nakarating din marilaki mm -hmm. katapos pagkatapos <laughs> mag magligo-ligo sa ulan sobrang basa pati yung medyas ko pwede pigyan nakarating din okay let's go <laughs> Nyo. tumutulo at sobrang dumi okay lang yung gloves kasi nanginan yung lagi pumunta ng marilakay para magsampay ng medyas <laughs> grabe mula marigina tapos dito dito lang malapit na wala yung mahal kunin mo na yung pagkain may nandaan yung pagkain sa para pambaon Montage. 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 Montage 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 Wow Montage Montage Wow Anh gây quá anh